Ano po yung purpose of your loan nyo noon?
Additional capital, ano siya, sa business. Since ano eh, blessed po kami this year kasi parang nadagdagan po mga projects namin this year. So, parang I need more funds. So, that's why ano, si Harry is my partner. Parang ano siya, siya nag-ano sa akin na, oh sige, tutulungan kita with S B. Parang ano na, approve naman siya. <laughs> Okay naman so far.
Nag-focus ko sa personal loan ko para pag-expand sa business ko, sa ah, mga hotels ko. Uh, idagdag siya para kapital.
And nung nalaman niyo po this morning na instead of GCash, Vespa pala ang mapapanalunan.
Yeah, I was very grateful.
How did you feel?
Thank you, Lord.
Uh,
<laughs> Thank you. It's a miracle for me na nanalo pero hindi marunong magdadrive. <laughs> Pero okay lang.
Na surprise ako. Na-surprise ako kay ang sabi ng one twenty thousand lang ang na, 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 nanalunan ko. Pero isang kuan pala, Vespa Motors.
and what are your plans po, sir, after winning?
Ah, yung motor gamitin ko lang yung service ko.
As
Ah, personal service ko. Hindi ko ipagamit sa mga tao ko.
first.
Kasi mahal, mahal ang motor. <laughs>
Parang ano, may motor naman yung husband ko, yung big bike niya. Pero sabi ko, do I have chance pa mag <laughs> matuto kasi I'm old na. Magpi fifty-seven na kaya ako on Friday. <laughs> Yes, oo.
Wow, ay, happy birthday!
Happy birthday!
Oo, sabi ko, parang wala na time, magsi-sixty na ako. Pero sige lang, baka meron pa.
Pwede.
Oh. Para dalawa na kami magmotor. <laughs>
Yes. Ano naman po yung message nyo sa ibang mga tao na gusto rin mag-avail ng personal loan?
Sige, kayo yung mga mga businessman, mag-appeal na kayo sa Security Bank.
S B Finance.
Sa nakita ko sa S B Finance, lahat, lahat ng bangko, ibang commercial bank, mas maganda sa Security Bank. Kasi madali ang process nila. So yung mga tao nila, yung mga staff nila, madali kausap. At saka friendly.
Ano lang, continue on maglulo. <laughs>
Mag-loan!
Di ba? Kasi sa, dahil sa S B, di ba? Magkaka-motor ba kayo ng ganito, di ba? Ang ganda ng sa, ang ganda nito. Parang ano, grateful talaga.
Sa S B Finance!